Hello mga kasari and welcome back again sa ating channel. So ngayon guys ay gusto kong gumawa ng video for today's vlog na kung saan gusto kong i-share yung mga bagay na na-invest ko na para dito sa tindahan. Actually, pera din ni tindahan yun na na-invest din niya para sa sarili niya. So mga bagay na nabili ko na nagagamit dito sa tindahan. So ngayon guys, una sa lahat sa mga na-invest, nabili ni tindahan para sa sarili din niya is itong guys, uh, ring bell na nakita ko guys sa Shopee. Binili ko siya sa Shopee. So ilalagay ko na lang guys yung picture niya eh, kung saan at kung saan ko siya nabili. So ito kasi guys, nung una, noong bago na itong tindahan, kasi yung pinakauna doon sa terrace ng bahay namin. So ngayon nandito na siya sa tabi ng kalsada. Nung naipatayo na ito, gusto ko talaga din na bumili ng ganito para dito sa tindahan. So nung una, uh, doorbell sana yung uh, gusto kong ilagay dito para kung halimbawa nandun ako sa loob at may bibili, uh, pipindutin na lang nila, hindi na sila ano, tatawag pa. Eh, ang alam ko dati kasi ito guys is mahal siya. Mura din lang naman pala. Kasi nung habang nag-scroll ako sa Shopee, may nakita, yan tumunog pa. May nakita ako na ganito. So one hundred one uh, pesos lang siya. So akala ko dati five hundred, six hundred, ganun siya. Siguro mga original talaga, pang matagalan na yun. Kaya lang hindi kaya ng budget kung para dito lang din <laughs> naman. Eh, and ito guys is maganda din naman siya. Maganda din naman yung quality niya. Nakikita ko na parang pang matagalan din naman siya. Pero medyo may mga kalawang na lang na din siya. Especially dito sa ganyan niya. Pero okay naman siya na kung sa gamit lang din naman na pang bell, kayang-kaya niya. Alam ko magtatagal pa ito dito. So ayun guys, bumili ako at napakalaking tulong nito. So ito guys, binili ko siya para doon, para maging ano din naman sa mga customer ko dito sa tindahan, para maging ano, makatulong din sa kanila. Then second na binili ko is yung rice. Wait lang. Rice dispenser, rice box. Foldable rice storage box containers. So, eto guys, papakita ko sa inyo. So, ito guys, yung nabili kong foldable rice storage box. Sa, ano naman to guys, sa TikTok ko siya nabili. Sa TikTok, yan. So, ayan siya guys, four twenty-five kilos. May dumi na siya dito. Gusto ko yung kulay niya. Napaka-aesthetic. <laughs> Ayan. So, ayan siya guys.
So yan guys, yung nabili ko na foldable rice storage box sa TikTok. Sa TikTok ko naman siya guys nabili. Dahil problema ko sa bigas na binibenta ko dito sa tindahan is yung mga langgam. Nilalanggam siya. Kaya yun, uh, nais na naalala ko yung mga napapanood ko sa TikTok. Mga, syempre sa TikTok, pag binuksan mo na yung TikTok, mostly doon mga <laughs> nagbibenta na yung mga content nila doon, may mga, mga affiliate, ganyan. So, naalala ko doon na mayroong uh, foldable rice storage box na hindi lalanggamin yung mga bigas. So, yun guys, bumili ako. Kasi alam ko guys na makakatulong iyon sa tindahan. Makakatulong yun sa akin. Kasi ang problema ko talaga, kapag nakalagay lang siya sa sako, minsan kahit hindi pa siya, ano guys, hindi pa nabubuksan yung sako ng bigas, sinasalakay na ng mga <laughs> langgam. At minsan pa hindi lang mga langgam. Ang maganda kasi dito, talagang nakasealed siya. Hindi siya pwedeng pasukan ng, o pasukin ng mga ipis. Tsaka dito sa probinsya guys, lalo na pagka ganung gabi, ang daming mga insekto na lumilipad. So hindi siya pinapasukan ng mga insekto. Higit sa lahat, number one, hindi siya napapasukan ng mga langgam. Kahit na kinikilo ko na guys dati yung mga bigas, nilalagay ko na siya sa, sa plastic. Tapos talagang tinatalian ko na siya. Minsan binubutasan pa nila talaga. Ang lalakas ng mga, ng diskarte nila <laughs> para mabuksan. Napaka uh, useful sa akin ng uh, rice storage box na ito. Medyo pagka, may pagka-pricey nga lang siya kasi ang isa is five hundred plus for twenty-five kilos. Sakto dun sa isang kalahating kaban ng bigas. So, kung halimbawa, syempre minsan hindi lang din iisang variety ng bigas yung bibenta mo. May mga iba't ibang variety. So, medyo may pagka-pricey siya para sa akin. Pero kahit ganun guys, kahit since ganun naka-pricey siya, kaya isa pa lang muna ang nabili ko. Isa pa lang yung nakaya. Pero kahit ganun ka-pricey, kung talagang nakakatulong din naman sa'yo, talagang pikit, <laughs> pinipikit ko na na piniplace order yung mga ito kasi alam ko talaga na makakatulong. And yun guys, yung pangalawa. Then yung pangatlo na nabili ko, at hulugan pala guys, para dito sa tindahan is itong aming bagong glass shelves. Napaka-useful din talaga ta- nito guys sa tindahan namin ito. Ipapakita ko. So ito guys, yung bagong glass shelves dito sa tindahan. Ito lang, yan na portion. Ito, matagal na to. Ito yung pinakaunang glass shelves na nai-invest namin dito sa tindahan. Nung nandun pa sa terrace guys yung aming tindahan. Ito na. Pumu- may pumunta na sa amin na ahente na nagtitinda ng mga ganito. So, binigyan nila kami. Hulugan din ito guys, one hundred.
weekly. And sumunod na mga investment namin sa glass shelves is ito. Yan, tsaka ayan. Eto guys, may nagawa, nakagawa na rin ako ng mga videos regarding dito. So nasabi ko na doon na ito hindi siya hulugan, pero two gives. Ang ginawa namin, two gives sa presyong cash pa rin siya guys. Kasi napaka, parang nanghihinayang ako kasi kapag ka-cash, malaking bagsakan. So parang malaki, pero kung hulugan, konti nga, konti siya, pero yun lang din, may mayroon din naman siyang ano, uh, interest nilalagay. So yan guys. Ito, so sinabi ko kasi kay Habi na sana magkaroon kami ulit ng bagong glass shields for mga candy. So mga candy lahat yan, pastillas, mga chocolate, ayan, mga fruits na candy, fruit flavor. Tapos dito na yung mga uh, iba't ibang mga candies natin. So kasi before guys, mga nakalagay dito, mga naka ganito, garapon na mga ganyan. So ang dami nila dito na nakasalansan dyan. And kung inangin, dami nilang natutumba. Minsan, uh, kapag ka naalikabukan na sila, so isa-isa kong pinupunasan. Dito guys, minsanan na lang. Tsaka napaka-organize. Napakagandang tingnan guys, lalo na sa labas. Napakalinis tingnan, napakaayos niya. So sinabi ko kay Habi na sana magkaroon kami ulit ng ganito. And may nakita siya na nagtitinda ng ganito. Tapos yun, ayan, nagkaroon ulit kami. Hulugan namin yan guys ng one hundred weekly. So hindi na masakit sa bulsa. And ang presyo niya is one thousand eight hundred kung hulugan, one thousand three hundred kung cash. So may five hundred siya na patong. So okay lang, okay na din. At least yung uh, puhunan na sana pang cash, eh napapaikot mo pa. So yan guys, yung mga nabili ko nung mga panahon na hindi ako <laughs> nagpaparamdam dito sa YouTube. Mga bagay na uh, na-invest ko na magagamit din, kagamit-gamit din naman dito sa tindahan. And marami pa ako guys na gustong bilhin talaga. Kasi especially guys ngayon, wala pa kaming bobida. Eh pag walang bobida, kapag ka nakita na yan ng mga daga, ng mga babait, so sasalakayin na yan sa gabi. Kasi may one time guys na eto yung mga chichirya namin na nandito sa taas, mga nakasabit pa, maging ito guys, yung mga kape. Halos lahat talaga guys, hindi ako nagbibiro, halos lahat binutasan nila. Eh syempre hindi na yung mabibenta at hindi na rin yung makakain. Nabutasan siya, binutasan nila halos lahat guys ng mga nakasabit dito sa isang gabi lang. And maging yung mga nandyan guys, yung mga pangrekado, yung mga Del Monte na tomato sauce, yung mga barbecue marinade, oyster sauce guys, lalo na yung mga yon na nakalagay dyan, nakasabit, nginangat-ngat at binubutasan ng mga daga. And one time, hindi ko guys alam kung maniwala kayo sa hindi, alam niyo yung mga naka-plastic bottle na mga soft drinks ko noon, Mountain Dew, Coke, nabubutasan talaga nila. Kaya one time pagkagising ko na, na, na nagtataka ko, ang daming langgam, tapos ang lagkit nung liquid na nandito sa mga glass shelves namin. Kasi dito namin siya dinidisplay sa taas ng glass shelves. Nakita ko, nabutasan pala yung dalawa na soft drinks ko na naka-plastic bottle. So, so mga ano na sila, mga parang gutom na gutom na talaga. So, yun, kaya maganda na gusto ko pa mag-invest na marami mga s-, glass shelves, especially yung mga malalaki, katulad guys dun sa mga bakery. Ganun talaga yung gusto ko din. Kaya lang mahal. <laughs> Pag-iipunan ng ano yun, pag-iipunan ng pangmalakasan. Yun yung gusto ko talaga kasi para marami na ako mailagay doon para alam mo yun, pagtulog mo sa gabi at peace ka. Kaya, kasi ang ginagawa namin ngayon guys, tuwing gabi, tsaka tuwing umaga. Pag tuwing gabi, talaga lahat ito nilalagay namin sa mga plastic container na binili namin ni Habi. Tsaka mga drum, yung malalaking drum. Isang malaking drum bumili ako. Tapos mga, ah, plastic na boxes, tsaka yung mga box na ginagam-, ah, na dinideliver dito sa tindahan na maganda di pa naman, mga makakapal pa yung karton niya. So, yun guys, yung mga gi-, pinaglalagyan pa namin ng mga alam namin na nginangat-ngat o ngangat-ngatin ng mga daga. Lalo na guys, yung mga gatas ko dati na mga three hundred grams, Bear Brand at saka mga Alaska na three hundred grams. Guys, apat ang binutasan nila. So ngayon, dahil mayroon na akong itong bagong glass shelves na ito, medyo malaki ang portion niya doon sa pinakamababa. Kaya doon ko na guys nilalagay yung mga ano ko, mga gatas na mga malalaki para hindi na display, tas tatago ko sa gabi, nandun na siya palagi. Tapos eto na lang guys, mga, mga nililigpit ko, tsaka itong mga naka Tampax dito, talagang everyday yan tinatanggal namin, everyday na dinidisplay din namin. So ganun talaga, nakakapagod. Lalo na din guys itong mga pambata na nandito na sa labas kasi hindi na rin kasya, hindi na siya makita dito sa loob. So nilagay ko na siya dyan sa labas. Yung mga chocolates, ayan, may naiwan ako minsan nung kahapon. So kanina ko lang nakita na yung isang cream bar na nadurog. So kakainin ko sana, eh, nakalimutan ko, nandito lang sa taas ng stante namin. Yun, kinaumagahan, nandun na sa ilalim, tas butas na siya. So yun guys, sana uh, madagdagan ko pa. Marami pa akong gustong mga idagdag dito, maging yung mga stackable bin. Yun, nakita, kakikita ko lang kanina. Tsaka itong lalagyanan nitong, ah, metal rack ba yung tawag doon, ma-, na gusto ko pang idagdag dyan. Hmm, kung kaya pa guys ng budget. Kasi marami pa ulit. Ngayon, October, November, December. Nako, mga bayarin na naman yan sa B I R at tsaka sa permit. So yun guys, yung mga bagay na additional na naidagdag ko na gamit para dito sa tindahan na talagang kagamit-gamit din naman, kapaki-pakinabang din naman na hindi ko pinagsisisihan yung pagbili sa kanila. So kayo guys, ang tindahan namin three years na. Kayo guys, gano'n nakatagal ang tindahan ninyo at ano na rin guys, yung mga bagay na na-invest na rin ninyo para sa tindahan ninyo na tuwa kayo dahil na nakikita ninyo na katas ng inyong tindahan. So hanggang dito na lang guys ang aking video for today. Thank you again guys for watching. See you again on my next vlog. Bye!